Yung layo.
Kahoy. Eh,
Kahoy, mga kahoy din.
Sa, sa bagay, may kabayo kayo. Kalabaw wala kayo.
arap, yan nga po,
Ano ba mas maganda, kabayo, kalabaw?
kabayo po.
Kasi pang malayuan.
Kabayo kasi naakyat na gano'n.
Kasi
Yung kalab...
Yung kalaba.
yung pag wala kang patuki naman sa ano at ganyan lang ho yung daan, hindi mo idadaan yung
Eh, wag mo nang ibenta yung kabayo mo, paramihin mo na lang.
lalaki nga po yan eh.
<laughs>
Maghanap kayong babae.
Kailangan nyo ng ano, babae.
Uh,
At least meron ka na lalaki, babae na lang ang anuhin mo.
Hanapin.
Pag bumili ka ng ano, batang babae, magkano?
ay, pagpalit mo ng babae. Ay, wala na <laughs> lalaki.
Mahal nga ho ngayon yung mga kabayo, hindi ko lang po alam kung magkano yung
Hmm. Narito po ako sa tirahan ng mga Aeta. Yan. Ito yung bahay nila, oh. Walang tao. Yun, may umuusok doon. Nag-uuling sila. Yung kabayo. Lakad tayo papunta rito. Ah, may isa pang bahay doon. Kanilang tinataniman. Gandang umaga! Ba't di ka pumasok ngayon? Anong grade mo sana? Anong grade mo na? Ha? Grade?
Wala.
Ha?
Wala.
Walang pasok? Mayroon eh. May pasok na. Ah, wala kang bag. Ikaw lang mag-isa, Sister Marieta. Kailan hahanguin yan?
Matagal-tagal pa po, umuwi pa po.
Mga ilang li- may linggo pa?
Hindi po sa isang Sabado po.
Ha?
Sa isang Sabado po.
Asa isang, hindi ito Sabado na darating. Ah, matagal pa.
Papain. Painin pa po.
Ha?
Painin po.
Painin pa. Magkano ba ang isang sako ng uling ngayon?
May nagpipinalis po.
Magkano isang sako?
two hundred po.
Ha?
two hundred.
two hundred. Ah, ito yung pinakano niya. Parang tambucho. Ito. Labasan ng usok. Pero wala na lumalabas ng usok. Nasa taas na.
Ayan na po yung tambot po yun.
Alin?
Ayan po yung tambot.
Ah, ito. E, para sa itong mga ano dyan? Labasan. Ah, dito. Hmm. Dito lumalabas ang usok.
Marami-rami ito, mga ilang sako ito.
Ano po, singkwenta lang po. Dahil na ano ng ulan. Kwarenta ganun lang po.
Bakit na tawag dito, natunaw?
Na ano ano. Hindi ko nakadamuhan din po yun sa akin. Ayan, sa akin din.
Nasaan si Dakoy Koy?
Nagtrabaho.
Trabaho? Construction?
Hindi po. Tabas po.
Ah, nagtabas.
Talon po.
So ikaw ngayon, buti kaya mo yan. Kaya siguro nangangatunaw yan eh. <laughs> Mag-isa ka lang. Paano pagbantay niyan?
Pag may butas po.
Hindi ka na natutulog niyan.
Ay, puyat nga ho kami. Hindi na ako natutulog ng tanghali na nga ho.
Kasi
At yan nga ho, titignan ko.
pagkagabi nabutas yan, tunaw lahat yan.
Siya naman ho ang bantay sa gabi.
Pagkagabi, sakripisyo, no?
Kundi nga ganun, pastor, ala kami.
Kumusta yung mga bata?
Ayun.
Nabigyan na ng mga school supplies.
Oh, meron.
Nabilhan na.
Bukas nga po sila, ano, ihatid ko.
Oh, pag nabenta tong uling, maraming school supplies ang pwedeng mabili dyan. Ilan ba estudyante mo?
Dalawa lang po.
Ha?
Dalawa lang po.
Ah, dalawa na lang ngayon. Si Daisy at saka si Pugpog.
Pugpug.
Anong grade?
Grade two po. Balik grade two po, saka balik grade one.
Grade two at saka grade one. Sipag lang talaga, no?
Kahit ako, nag-uuling din ako, isa ko.
Mag-isa ka lang? Bah,
Ito uling namin mag-asawa, kami dalawa ko.
dalawa kayo nito, kayong mag-asawa.
Dalawa lang ho kami nag-aan ng mga ano, yung mga kahoy na ano, ganyan kalaki.
Nagbubuhat?
Oo.
Ah, dapat hinihi, pinahihila mo na ng kabayo. Pero dito lang naman yan, di ba?
Minsan katulong ko po yung panganay ko, yung tatrabaho dun.
Ah, si Pagpag. Eh, may trabaho na siya ngayon eh. Tumutulong siya doon sa church. Mais lang ang tinanim ninyo.
Para nga kami ibang pananim, pastor, maghahanap pa po. Hindi lang ako makaalis-alis ito pong bantay ko. Puro bata na kami eh.
O, kasi tagulan.
Hmm.
Dapat meron kang ano, mga binhi.
Sabi ko nga kahit bawal ang uling, talagang
Kamoting kahoy o kamote, ganyan. Gabi.
oh, may kamuti nga po, hindi ko pa nadadamuhan. Ayun po, yung mais ko po, hindi pa nadadamuhan. Kakaunti lang po. Ha? Ay, ano?
Akala, di ba may sakit siya?
Hindi po, naggagamot po siya. Tapos na po yung gamutan niya.
Baka takihin siya dyan.
Sanay po niya.
Kaya ko, sabi niya. Ano.
Hayaan mo, pagka pag-usapan namin.
Noon nga po, sabi ko sa kanya, tingnan mo nga, kung hindi ka, hindi ka sumasampalataya sa Panginoon, ay wala ka na rin.
Oh.
Oo nga po, sabi niya ganun.
Tama. Marami na kayong pera.
Marami,
Kasi may uling kayong aanihin eh.
marami na akong pagsubok dumaan sa atin, pero, ayan. Noon nga, oh, ayan, na-I C U anak ko noon. Oh, nagawa ng Diyos sa amin po.
Oh. Kanino kabayo to? Ah, may kabayo pala. I- ilan yan? Ilan yung kabayo nyo?
Isa lang po, lalaki.
Lalaki.
Gusto ko nga po ipapalit eh.
Ito pala oh. Panghakot.
Kaya lang.
Dapat may babae. Mahal din ang kabayo ngayon, no? Hindi ba maninipa yan?
Ito po, ako na, hindi ba, nanganggat nga yan. Pagpag,
Ay, nako, wag, wag tayo dyan, wag tayo <laughs> dyan.
pagpag lang po yung ano niyan.
Malaki, ano? Dapat may babae ka.
Sabi ko, eh, gusto ko nga sana ipapalit ko ng babae. Pa, ipa, ipapaya, ipabenta ko po sana.
Para dumami. Tapos, nasa magkano ba yung mga ganyan?
Po, mahal po.
Nasa magkano yan?
Binibili, inaano lang namin yan, binibili po namin yung twenty-five thousand.
twenty-five thousand. Maganda rito mag-alaga ka ng kambing.
Sa totoo lang, ang ano nyo yan, thirty-two.
Mm.
Kaya,
Mag-alaga ka dito ng kambing, tsaka baboy, baboy ramo. Kanino bahay to?
kay dada po.
Nasaan sila? Walang tao.
Nangalap po, kasama nga po yung anak kong isa.
Ah, doon sa bundok. Bundok na nga ito. May bundok pa, malayo. Ito di ba kulitis to?
Kulit. Kulit nga po, pastor.
Patanda na.
Kulitis nga po. Kaya lang magulang nga po. Ay, ito, oh.
Magulang na. Nakailang harvest ka na siguro eh.
Naititinda po. Lalo na lang po sa ititinda. Ay, ito po, pastor. Oh, ganito.
Oh, dapat ganyan, himalambot pa.
Hmm. Pwede naman siya kahit mga ano na siya.
Mm-mm.
Pero yung ganito, eh, ala na po ito.
Palaga ko sa iyo isang biik dun.
Babae po.
Oo, babae dapat para dumami.
Dapat pares, pastor.
Ha?
Pares.
Lalaki, babae. Wala pa eh, kabibili lang eh.
Opo, kahit babae lang. Oo.
Tatlong babae yon at saka isang lalaki. Wala, wala sila Loida dyan.
Aywan ko lang po, pastor, kung nag, ano po, kapatid na nag-aral po.
Ah, ay may ba, panibagong uling na yan na doon.
Opo, kay Dito po, pastor, yung kulitis. Na ano ka?
Masarap kasi yung kulitis.
Yung asawa naman ni Tay Tay, sabi ko, ay ba't? Sabi ko, ano yun?
Oh, anong balita sa kanila? May makukuha pa ba silang ano? Pulot?
Sabi ko, pastor, sabi nga ako, ano?
Ha?
Iwan na ako.
Pero may makukuha pa daw.
Hindi ko lang po alam. Kapag ganito, alam ko na, alam na.
Wala na.
Wala na, katulad.
Wala na kasi.
Ikot-ikot na.
Ayan oh, mga salito, di ba? Tanlad.
Oh, wala na.
Madali lang padamihin ito.
Kung ako nagkaan.
Ala na po, pastor.
Hmm. Ah, ito yung kay Pagpag, yung uulingin niya.
Sa amin mong tanim na tanlad ah.
Bakit? Ano, ano bang ano? Bakit hindi niyo solo? Bakit mayroong nagfi-finance?
Hindi po kami kumukuha ng budget namin. Pera na bigas, pera.
Ah, parang ano, umuutang kayo ng pera para pagkain, pangsuporta. So, isa inyo pa rin.
Po,
Ibig sabihin, pag, pero sa kanya nyo binibenta yung uling.
oo, sa kanya rin lahat po yung
Sa kanya lahat.
ganito po, pastor, yung binhi po namin.
Ano yan?
Ito, kalapagpag po ito eh. Ay, ito ho yung mabili. Pinugot, pinugot po na ano.
Na, na gabi.
Mm-hmm. Yan ho yung mabili, yan ho yung malagkit.
Mm, yan yung ano, sa palengke, yung hinahalo sa, yung hinahalo sa sinigang.
Mm, po, gumaganyan, ganyan kalalaki, ganyan kalalaki. Oo, yan po.
Sinigang ba yon?
Ah.
Sa sinigang, yan din ho, pati yung gabi na yan, yan. Ito ho, ta, ito ho, malagkit ho yan. Kahit pagka ginan mo, kala mo, yung may ano,
Mm. Oo.
Parang marami tayong ganyan. Kulay pula yan, di ba?
puti po ito, pastora.
Ah, puti.
Ito po yung tinatawag po, pastora, ng ano, gandos po.
I, i, ayan yung gandos talaga.
Oo.
Padamihin nyo. Huwag nyo muna ibenta tapos i, i, ibinhi nyo uli.
Yung nga.
Benhin.
Kalapagpag po yan, tanim ni asawa ni Pagpag.
Oo. Para
Para na ano, marami kayong ma...
Matinik po yung kulitis, pastora, oh.
Okay lang. Kasi inaano ko naman yung sa bahay.
wala kang pasok ngayon. Ha?
Bukas pa po siya, ano.
Bukas. Wala raw gamit.
Kulitis ba to? Baka hindi.
Di ba may mga gamit na pinamimigay yung school?
Meron po, meron po siyang gamit po yung binigay na po sa ano, ng estudyante.
Aray ko!
Hmm.
Sa college po, ayun, meron po siya.
Anong kulang ni bag?
May bag din po.
Oh. Ah, yung pagpasok na lang pala eh. Bukas papasok ka na.
Pasok ko na. Pasok ko na bukas.
Ha?
O, ihatid ko po bukas.
Anong grade mo na? Ha? Anong grade mo na?
Grade one pa rin po, balik.
Grade one.
Balik pa rin.
Ilang taon ka na?
Ilan taon ka na, be?
Ilang taon ka na?
Ha?
Seven, minsan seven po.
Seven. Grade one, seven.
Sa bahay ko na lang tanggal yung mga, yung mga tinik-tinik.
Ito yung kanilang inuuling. Mangga, tinitrim nila ng ganyan. No? Kasi noong nakaraan, parang ganito yan.
Si ah.
Yan yung mga mangga na yan.
Oo, dapat itrim yun para mamunga ng marami.
Tinitrim nila yung mga sanga.
Ay, ito po, pastora. Oh.
Tapos, yan ang ginagawang uling.
Saan? Kinuha na ni pastora.
Yan,
Ito.
Dahon lang kinuha ko.
sasalansan nila,
Kasi matinik.
Ah, dahon po ba, pastora?
Hindi, okay lang. Kasi doon dahon lang kinuha ko kasi
sasalansan nila ng ganito.
Hmm.
natitinik ako.
Yung nakita nating umuusok doon,
Dahon nga lang po kinukuha ng mga anak dito.
ito yung simula niyan. Yan, ganito siya. Mapapansin niyo mga mangga yan, oh. Mga mangga siya. Ganyan siya sinasalansan. Yan, yan ang mga pinagputulan ng mangga, oh. Hmm. So gamit yung chainsaw, yan ang ginagawa nila. Kung mapapansin nyo, siksik yung pagkakasalansan. Siksik siya. Hmm. Kasi kapag hindi yan siksik na ganyan, matutunaw, ma magiging abo. Kinakailangan siksik siya. Yan. Ganyan ang palibot niya, no. Kung mayroong mga awang, sisiksikan siya ng mga yan, maliliit na mga sanga. Tapos, sisindihan na. Nilalagyan muna, babalutan muna yan ng mga dahon-dahon. Yan, ganyan siya. Dadagdagan nyo pa to. Mga ilang sako na kaya yan? Ha?
thirty daw.
Ay, ito pa, oh, binhi, oh.
Oo.
Ito yung gandos. Ganyan siya.
Ano ko na.
Malalaki ang ano. Ito nag-aano siya, oh.
Oo. Tinutubo na po.
Tumutubo na. Maulan eh.
Sabi ko mamaya. <laughs> Dito.
Aroy, nagpakarga na.
Pinaliguan.
Ayaw na maglakad.
Mainit.
Maliligo pa lang o naligo na?
Naligo na po.
Nilagnat yun.
<laughs>
Yung isa, nilalagnat yun eh.
Oo.
Ang dami nang pwedeng gawin dito. Yun nga lang, pag nag-alaga ka dito, nakakulong. Kasi uubusin yung mga ano mo, gabi.
Ay, ayun nga ho.
<laughs>
Tinali na nga ho ng